Minsan, kahit anong tapang ang suot mo sa labas, pag dumarating ang sakit, dun mo makikita kung sino ka talaga. Parang tea bag ang tao, hindi mo malalaman kung anong laman hanggang ilublob sa mainit na tubig. Ganon din ang puso natin. Kapag dumaan sa init ng pagsubok, lumalabas ang totoo. Panginoon, bago kami magsimula, hinihiling namin ang presensya mo. Buksan mo ang aming puso upang maunawaan ang nais mong iparating. Linisin mo kami, turuan mo kami, at ihanda mo kami para sa paghilom na nais mong simulan ngayong gabi. Amen. The Lord searches all hearts and examines deepest motives so he can give to each person his right reward according to his deeds. At paano tayo sinusuri ng Diyos? Isaiah 48:10, I have tested you in the furnace of affliction. Pain is a revealer, masakit, pero totoo. Ang sakit ay panukat ng tunay mong pagkatao. Sabi nga sa The Message version ng James 1, under pressure, your faith life is forced into the open and shows its true colors. Sa panahon ng sakit, lumalabas kung sino talaga tayo. Hindi yan yung version mo sa social media. Hindi rin yan yung image mong kalmado at palangiti sa harap ng ibang tao. Ang image mo, yan ang tingin ng tao, yung maayos kang magsalita, laging may sagot. Parang ang tibay mo kahit anong bagyo. Pero image lang yan. Madalas nilalagay natin ang best foot forward para hindi makita ng iba ang kahinaan natin. Pero ang character mo, yan ang totoo mong pagkatao, yan ang hindi basta-basta nakikita, pero lumalabas sa gitna ng pressure, sa gitna ng sakit, sa oras ng kawalan, kabiguan, at iba't ibang pagsubok. At kapag masakit na, mahirap magpanggap, hindi mo na kayang itago ang lungkot, hindi mo na ma-fake ang tiwala. Doon mo malalaman kung matibay ba talaga ang pananampalataya mo o kung may mga bagay pa palang kailangang isurrender sa Diyos. Sa gitna ng sakit, pinapakita ng Diyos kung ano ang tunay na ikaw, hindi para ipahiya, kundi para tayo'y ayusin at hubugin ng ayon sa kanyang layunin sa buhay mo. Para linisin ang puso, palalimin ang pananampalataya, at dalhin tayo sa mas tunay na relasyon sa Kanya.
Sa James chapter 1, 2, 3 sinasabing, "Consider it pure joy, my brothers and sisters, whenever you face trials of many kinds, because you know that the testing of your faith produces perseverance." Sa translation ng The Message, ganito ang pagkakasabi, "Under pressure, your faith life is forced into the open and shows its true colors." Pag-isipan mo ito, sinasabi mong may integrity ka, pero bumababa ang standard mo kung ikaw ay under pressure na. Sinasabi mong committed ka, pero gusto mo na bang sumuko pag nakakaranas ka na ng hirap? Sinasabi mong may pananampalataya ka, pero gusto mo na bang bumitaw kapag sa pakiramdam mo ay sobrang bigat na ng pinagdadaanan mo? Ang response mo sa pain, ang sukatan ng faith mo, ng maturity mo, ng commitment mo, hindi para i-condemn ng Diyos, kundi para ipakita kung ano ang kailangang ayusin, linisin, at palaguin. Kapag dumadaan ka sa pagsubok, pwedeng test ito hindi dahil pinaparusahan ka ng Diyos, kundi dahil ipinapakita niya sa iyo kung anong nilalaman ng puso mo para tulungan kang lumago at maging mas tulad niya, para mas mapalalim ang tiwala mo at mas mapalapit ka sa Kanya. Refining fire. Sabi sa Bible, ang suffering ay parang refining fire. Idinadaan sa apoy ang ginto para matanggal ang impurities hanggang maging pulido, makinis, mataas ang kalidad at maging purong ginto. Ang tanong, sa gitna ng sakit na dinaranas mo ngayon, anong impurities ang sinusunog ng Diyos sa buhay mo? Maybe it's pride na hindi mo alam nandun pa pala, o insecurity na lagi mong tinatakpan ng pagiging busy. Pwedeng bitterness, fear, self-reliance, or even doubt. Hindi dahil gusto kang pahirapan ng Diyos, kundi dahil gusto ka niyang palayain. Hindi niya sinusunog para sirain ka. Sinusunog niya para alisin ang mga bagay na pumipigil sa iyo sa tunay na kalayaan. Kapag tinatanggal ng Diyos ang mga impurities sa puso mo, mas lumilinaw kung sino ka talaga at kung sino siya sa buhay mo. Sometimes, the pain is not punishment, it's preparation. Hinuhubog ka, nililinis ka, tinuturuan kang magtiwala kahit hindi mo pa naiintindihan ang lahat. Umasa ka na matapos ang lahat ng yan, panibagong ikaw ang sisibol. Mas matatag, mas matapang, mas busilak ang puso at mas kagamit-gamit para sa kanyang kaharian.
Panginoon, mahirap man tanggapin, pero alam ko, ginagamit mo ang mga sakit na pinagdadaanan ko para hubugin ako. Sa bawat luha, sa bawat tanong, sa bawat sugat, linisin mo ang puso ko. Alisin mo ang yabang, ang pride, ang takot, ang kawalan ng tiwala. Turuan mo akong maniwala kahit masakit. Ayusin mo ako, Panginoon, mula sa loob. Amen. Kung nakarelate ka sa mensaheng ito, like, comment, at i-share mo ito sa mga taong alam mong may pinagdaraanan. Hindi tayo nag-iisa sa init ng pagsubok. Sama-sama tayong magpahubog sa Diyos. Subscribe and follow for more Evening Grace Reflections. God bless you, kapatid. Shalom, shalom.